Maayong adlaw ninyong dang tanan. So karon late upload dato ni Sumoni so, kaganapan namo kag hapon. Ug wala mi ni diri sa amang lubong sa amo, uh, ako ang ugangan papaanin sa kumbana bana lulo. Sus ko ginuo wala may dampas na dere sus nat gilamon na taon siya ug kanang sagbot mo ni kabaga ang sagbot. So, among gilimpyuhan kay, wa may kadagkot darit so dayon kay, amo pang gilimpyuhan kay, na mong asa kay nangawala naman. Kadali ra kay matubo aning mga sagbuta. Ang bana diri kay, balin na dyan panampas ani ba kay. Nagpangita ay lagi may asa dapit. So, nakita na day namo dayon ang asa dapit. So, diara itumban, ang iyang gitumban sa iyaan ng papa. Then, diri, uh, katong sa ibabaw sa yung lulo. So, mauni, pag manyag tampas, ako nasa dayong gi hawan hawanan diri, dirig, pangita ang pangalan kay Basin Dili yun niya mao So mao ni, nakita na jud na mo ang lubong sa iyang papa. Then, di dapita ka ilang gidagkutan, diri sad, perti ni uba sad ni. So kani, bali mong pangitaan ni. Yan ang uyuan, iyang gidagkutan din ha. no dere, mao ang kuntud sa iyang papa. Then first time din namo magpalit o ka ng bulak, bitaw mo na ni sa tibok kinabuhi. So karon pa jud bing, na ni, naka palit og kuan kay unsa um, man pobre na man mahal ba inang kuan may na lang sa una din di may palit kay may na lang payat na lang sudan so karon naka karta kwarta naman ta gamay so man ni kapalit tag bulak din gid um, ang papaniya so mo na ni na in towns bukod utrohon pala gini butangan na mo og kanang ato para na pon may dere ba dire pon mainitan dayon Maura ni kay ni Anhi Mideri kay... So sabi manamo na good ni Og na ni Anhi ba bisita sa ilaha, nagkuan kay na may po mga kwandring nga duol ra, nag... na mo, nagdampas na sila, anong pag-abot ba? suske so, kay, og wadyo dahi abot naabot, kaluoy po din tao kay na, gilamon naman tawag sa agbot, wak man dahi nadampas. Karoon pa tao, nahawan, siya. Paet, ning, kwan, tanong, na siya. Pait yung kaining kuhan tanong, misun na kahit ta, hunaon pag wala na tas kalibutan. So daring dapita, nagyawyo na akong banalig nag-ingon siya nga maura na ni iyang ikadalit sa si iyang ama. Ningon ni siya nga pa, maura na akong ikadalit ni kaning Bulak. Kay, nakatawa kay ko mga karig, siya nga pa. Mauro na akong idalit ni bulak kay Luoy, kay Kam. Okay, kulapo deri, kay ugalaran te ka og kulapod dere kay maginom man dito yung papahalaran te kag inim nun dere man ka nga ikaw naginom nga kalag kay kang kalag jo dili na dyo na mukhaon dili na po siya muinom diba mo man dyo so wala na siya nagkuan na ningon na siya kay Lui kay Kapa kay pasangin ka pa niya ang gainom kay ang buhi rin ang natawa natay ang <laughs> ang gakaon kay ang tao nga buhi so sa tinuod lang wala joy kalag nga mukaon wala puy kalag nga mainom. paminawan ninyo ang iyaw-iyaw sa akong bana mahitungod sa halad ug unsa ang ilang gihalad sa una sa ilang lulu ug lula na mga arami bulak desa sa na saging saging mga mga butang karon palitan na ng bulak Wala Bulak na dyan sa tulanga. Bulak na sa saging-saging. Rose. Ano na? Masa kayo kasi makita? Tiring <coughs> napita. Kaya meron mo na yung sagka iyakong ba? kaya kung kaya na siya kay sa kwan uh, di pa man na siya ganahan ng tamawala ayang papa kay daghan pang may ato sa iyang papa nung sa unta man nga wala man may mahimo kay gikuha naman siya sa ato ang ginoon so ring dapita ako na pinidag ko to mi ani di rin ako iistorya sa unahan about sa iyang papa naglibog ko kung anong ako manjoy gipadamgo nga sila mga anak ambot gipadamguba ba na sila tingnan ako nganong gidamgo nga, ko nga yan, yan ani daw dito sa amo asa di pulog mao ni akong gidamgo pero dugay-dugay na to siya nga panahon murag bago pa to siya namatay ana an, ni an, akong damgo nga ato siya sa balay diyon. yon ning kalit siya ato sa among balay ni anak ko asa man anak ko sa iya ha sa akong damgo do ni anak siya nga kanang wala siya ni tingog wala siya tingog din pila ka ka ni telekod ko mukaon ka untong nagkuha ko og um, luto unta um, um, kuha kong pagkaon um, kay pakanon um, siya or tubig bato ang um, kay, um, kay um, painom sa iya ha so no, mo um, tingala ko nga ang pagbalik ko ng nabasya ba gilista sa papel then dili, dili, dili siya maklaro dagkan to siyang gipang sulat dito nga papel so dili na kumaklaro. kung maklaro ang sabot but pasabot ato niya then pag uman iba na ingon mang ka pagkaon so talikod ko pagbalik nako, na wala na siya nilakaw na nilakaw na siya nawala na siya kilit na hanaw akong gipangita iba na banaw daw kuno ako dari sa mong palibot wala na siya na makita So, wak kabalo, gunsa to iyang but po sa mo ako. ning kuyog niya, hindi nang kudereke. Indagkot kay ako. Pero minti kuyog sa so, kumbana. Nag, kanang yuta sa iyang papa. Kanang nanggikuan sa iyang papa. Gipang nga niya. Nagang mga tanong. Wala nga lube. So, kami gatiman kay among giatiman niya sa kay aron mahawan na po, bambasin kanang maokay ra pud ang lugar mura gyapon ma maintain sa dayang buwi pa siya so wala mo gitam na naman sa mga, mga kuan dia at kin ang mga tanom <laughs> basin ka mo mga kakari kabalo mo unsay meaning nga nang ingon anak kay ako at ko kasabot ato unsay butlo sabot ato niya so katutua ako ra pong dire share sa inyo kay ako Pangutanan ako kung wala siya, gipadamgo. Wala gipadamgo din, no? Um, wala siya gipadamgo ako ray gipadamgo tingala ko nganong gipadamgo ko kaysa una pod na adto mid sa ilahad. jud buros pa ko atong kinamagulangan na kong anak Kali akong bana og mengon og katkatig, butong akong asawa pa ansus kay mo katkat yun na siya bisan gibiing dako ng katkat gud tong... So, dinanako na na, na nga video. Dagan kayong salamat sa inyong pagtanaw o pagsuporta sa amo ang uh, video. So, dagan kayong salamat. Bye-bye. See you next vlog.